Selected na ito. So bumunot na tayo.
Ayan!
Bumunot talaga. Hindi, may mga oo, rumorolyo tayo dito kanina.
May rumorolyo ba dito?
Siyempre, may meron na tayong nakita para sa challenge na ito na tinanggap ang hamon.
Oh.
Correct.
Parang ito yung mga type mo eh.
Hindi ako namili. Hindi ako namili.
Hindi. Ayun, dapat yung game na game talaga umarte.
Pero, correct.
Malay niyo maging artista pa kayo. Ito na palang audition.
Yes. Correct. Ano to? Audition to. Ano to? Key. Key. Wow, key. Susi. Susi to. Ayan, paakyatin na natin.
Ayan, nasa na sila?
O mamaya pang 10 p.m. Charis. Alina, akyat na tayo.
Let's go!
Let's go. Tara po. Ang ganda kayo na yan. Pasok na.
Wow! Hello, hello! Team Ron Stage!
Hello. Hi.
Ayan, welcome, welcome! Hi, hi, hi! Thank you for supporting My Love Will Make You Disappear.
Yes.
First and foremost. Ayan, dito kayo, dali!
Correct. Oo, all 5 and 6.
Ayan!
Pero bago akyat, kilalanin muna natin sila direct.
Yes.
Hi! Eto, pahawak po ng mic, pasa-pasa muna. Ano pong pangalan po nila?
RJ.
RJ. Taga saan si RJ?
Project 4.
Project 4. Sino kasama po ni Kuya RJ? Ito po. Ito po ba ay iyong kapatid, asawa, kapatid, kapatid?
Dating asawa.
Ay, dating, wag po natin muna pag-usapan po yan. Baka magkagulo dating asawa. Kayo naman po, ano pong name po nila? Joanne. O, sige, ituloy-tuloy na ho natin yung mic. Sabihin na po natin ating pangalan. Go ahead.
Joanne?
Joanne. Kayo po.
Rudolph po. Rudolph, Kuya Rudolph.
Rudolph.
Kayo po.
Kayo po.
Ako po si Jaja. Jaja. Ate Jaja, Rudolph. Kayo po.
Ako po si Master.
Master! Master ng ano, sir.
Master.
<laughs> Yes, okay.
Master ng aktingan. Yes. Kayo naman po.
Ako si Mateo.
And Mateo.
Mateo. Okay, eto na. Since kayo ang parang humamon sa gabing ito, syempre may challenge lang si Karina pagdating sa aktingan, isa rin ito sa mga mahusay talaga. So ngayon naman, may gagayahin lang tayo na scene. Okay lang ba sa inyo yon?
Okay ba?
Okay na kasi nakaakyat na sila sa stage. O eto na. So I think pair-pair na ito, yung hilerang ito, I think sila na magpapare. So kayo na, simulan natin po sa inyo. Yes, sa inyo agad. Pahiram po ng mic. So ano ba yung gagayahin nilang line? Or meron ba tayong ipapakitang clip?
Dapat good morning.
Do we have a clip of the scene?
Yeah. Ayan, please, eto, please watch this po muna sa mga...
Ayan. Ito yung gagayahin niyo po.
You deserve to be happy.
Correct.
Deserve ko dito nga mai-happy jewelry. May napapasaya ka ng mga ibang tao.
Sino?
Ako.
Sarah, you deserve to be happy.
Deserve ko dito nga mai-happy jewelry. May napapasaya ka ng mga ibang tao.
Sino?
Ayun ang eksena.
Yes. Okay, eto na. Dire-diretso na tayo. Sige, kayo po muna. Dito muna tayo sa gilid. Meron po tayong script dito.
Ay,
Oo. Ready. Ready na kayo? Jolo, Sari, yan kayo.
ako si Jolo.
Alam niyo na. Oh, yes. Okay.
Yun na pala.
Go, Direk. Kunwari ka muna si Direk. Go, Direk.
Ayan, ako ang direktor. Gusto ko yung intense ha, yung talagang parang kikiligin ng taong bayan dito tonight. Ayan, sige dito kayo sa gitna. Ayan yung linya nyo kung hindi nyo na-memorize from a while ago. Ayan, pero syempre kailangan talaga parang kayo ang Kim Chiu and Paulo Avelino dito. Okay. Palakpakan muna kayo dyan! Let's do this fair. Okay, ready na ba? Okay.
Yes, okay. Ready na. I think ready na kami.
3, 2, 1, action!
Ah, sorry. You need to deserve to be happy. Ah, ikaw, Sari. Take two.
Take two.
<laughs> Ano
Anong
Ganda.
ba?
nangyari?
Oh, Sari.
Tama naman.
Oo. Okay.
Ang
Oo.
Sorry, sorry.
ganda.
Okay, take two, take two. And 3, 2, 1, action!
Sari, you need to deserve to be happy.
Deserve mo din naman maging happy, Jolo eh. May napapasaya ka rin namang ibang tao.
Eh, may napapasaya ka naman iba.
Sino? Hindi kasi nag-up yung ano,
Yung
Yes.
yung prompter.
prompter, ayan. Ayan, ito.
Ang ganda. Talagang nagtipon-tipon tayong lahat para, okay.
Oh, okay. Ayan, deserve mo rin naman maging happy. Si Jolo na, si Jolo, ayan.
Okay. Jolo, sino? Ako.
Sino?
Ako.
Ah!
Yes! Ang ganda! Ayan, next tayo. Ang ganda.
Thank you, thank you very much.
Saya. Oo.
Ayan. Last daw sila.
Oo.
Mga nagpa-practice pa ata ang ating mga actors.
O, kayo muna, pangalawa. Okay. Ito na yung ano natin, ha. Gusto...
Kaya nyo to, naniniwala ako sa inyo.
Yes.
Ayan, sige. Kaya mo, ate.
Andito na yung script natin, ha. Si Direk, tignan mo, minimotivate kayo ni Direk Kare.
Yes, ito na.
Okay, okay. Ready na, Direk?
Ready na, ready na? Okay, 3, 2, 1, action!
Sorry. You deserve to be happy. Sorry. You deserve to be happy.
Eh, deserve mo rin naman maging happy ah. Sino sa atin to? Sorry, you deserve to be happy. Sorry, Mo rin naman maging happy.
Okay, take two, take two. From Jolo na Sari, you deserve.
Direk, parang hindi ko to deserve. <laughs> Okay, take two tayo, take two tayo.
Hindi. Take two, take two. Hindi, kaya nila to. Ayan, basta si Jolo, ikaw po, sir. Ikaw, ma'am, ay si Sari. Ayan. Okay. Kayang-kaya niyo to. Palakpakan naman natin sila, oh, para magka-energy. Enjoy, enjoy.
Yes!
Guys, kaya niyo to. Okay, 3, 2, 1, action.
Sorry. You deserve to be happy. Deserve ko rin naman sumaya eh. Jolo, may napapasaya ka na bang ibang tao? Am I? Sino? Ako!
Yun, ganda.
Perfect!
Okay na yun, okay na yun. Okay na to. Eh, parang ako yung AD, ako yung direct magagalit na ako, ha?
Okay na sila.
Okay na to, okay na to.
Oh, kayo gagalingan nyo, ha?
Ah, galingan nyo to, ha?
Galingan nyo. Kailangan nyo matalo yung dalawang pairs natin. Ayan.
Okay.
Sige, kayang-kaya nyo to.
Ready, direct.
Okay. Ayan. Sino si Jolo sa inyo? Kayo. Ikaw po si Sari. Okay. 3, 2, 1, action.
Sorry nga. Sari, you deserve to be happy.
Eh, deserve mo naman din maging happy eh. Jolo, may nagpapasaya na ba ng ibang tao sa'yo?
Sino?
Eh di ako.
Ayan.
Ganda.
Dito, dito, lapit.
Ah, lalapit ako.
Lapit. Oh.
Yes.
Yes.
Ganda. Yes, direct, tawagin na natin yung iba kung sino ang nagustuhan.
Ayan. Grabe. Yes, oo.
Alam ko meron kang pick pero ibigay natin sa mga kapamilya natin kung sino ang nagustuhan nila mga actors dito. Ayan, abante na tayo, please. Yes. Palakpakan lamang ito. Please, sana may nagustuhan po kayo.
Ayan.
<laughs>
Please, kung nagustuhan niyo yung performance, dito muna tayo sa pair 1!
Ganda.
Nasaan yung mga friends niyo?
Malis.
Ah, okay. Dito naman po tayo sa pair 2!
Yes, ganda. Pair number 3. Yes, malinaw na malinaw. Congratulations. Ayan, thank you. Salamat po sa inyo. Palakpakan naman natin yung mga natalo natin.
Oo.
Thank you, everyone. Thank you, everyone.
Ayan, wait lang pala. Bago kayo umalis kasi napanood niyo naman yung trailer, di ba? Kayo, napanood niyo. Oh, madali lang to. May baon kasi ako ditong cookie. So, may gusto lang akong malaman. Ano sa tingin niyo ang nangyari? Pumasok kasi yung cookie ko? Or pinasok niya yung cookie ko?
Pinasok niya yung cookie ko.
Ganon! Ikaw, anong cookie ang pumasok?
Pinasok ang cookie.
Eh, really?
<laughs> Mami. Oh, okay na to, okay na yan. <laughs> Okay na to. Baka iba pa masabi. Sige, sige. Kare, go ahead.
Ayan, thank you so much. Ikaw, cookie ni Milo, gusto mo ba? Ay, ayaw niya yung cookie ni Milo.
Wow, choosy ka pa. <laughs> Papakita ko sana ngayon eh.
Ayan.
Sarap ba yung cookie mo?
Okay na, dumadaming ano, ibibigay na natin.
Ay, eto yung cookie ko. Ayan.
Yes!
Ayan, here. No, ayan. Thank you so much for being here. Ayan. Thank you so much, Manila.
Thank you. Palakpakan naman natin. Ayan, may mga posters po kami dyan sa baba. Thank you. Ayan, Kare, go.
Ayan. Thank you so much.
Thank you so much. Ayan, pwede na bumaba yung mga participants natin, of course. Okay na po. Thank you po. Ayan, Kare, please invite lang din natin sila. And, of course, your character here.
Ayan po, My Love Will Make You Disappear. March 26 na po yan. At unti-unti na rin magbubukas worldwide. So sana po suportahan nyo. Ako po dito si Laika, ang pinsan ni Sari, ni Ate Kim Chiu. So, kailangan abangan nyo ang character ko dito dahil medyo hindi nyo alam kung anong i-expect ninyo. And of course, sa lahat ng KimPau dito, congratulations! At syempre, shout out po sa mom ko.
Yes.
Wow.
Where's Mom? Hi, Mom.
Hindi, nasa Hong Kong. Parang gusto nang mag-marketing.
Ah.
600 na daw sila sa Hong Kong.
Wow, kaya ready na, yes.
Ready na pumunta sa sinihan.
Kaya excited na kami mapanood si Laika.
Yes, so thank you so much.
And congratulations in advance. Palakpakan naman natin. Karina Bautista, thank you! Thank you. Eto na, maraming salamat.